Ako lumalagotok po.
Yan nga.
Mm. Masakit po dito.
Ayan o, ito yung mga nakakatakot yung pag yung mga ganito na.
Tas,
Sige, testing nga nga. Ayan o.
Masakit.
Tagal na po yan eh.
Masakit. Matagal na po yan.
Pagka kasi, pag nagkamali ka ng kain dyan o kaya humikab, minsan, ang kalalabasan kasi niyan,
Nasa naglalak na po.
naglala. Marami nang pumunta niyan dito. Meron pa niyan dito. May nangyari pa niyan dito. From Tondo. Naglock. Inatid nung daddy niya. Dalawa sila nakamotor. Saktong-sakto pagdating dyan, oh. Pagkahinto ng motor. Siyempre, tagal na ka nga eh. Hinimatay na.
Ay, sus.
Pero may video ko niyan. Pero na okay naman. Na buti nga ka. Saktong-sakto. Pagbabang pagbaba ng motor, biglang nahawak siya ng ano niya, inaalalayan siya ng tatay niya. Biglang bagsak.
Bumagsak na po.
Buti ka mo, hindi na ano. Pero sa kanya, tignan mo. Oh. Ah.
Dito po kuya, may parang, napansin ko po nung ano ba, no? November 1, may parang bumukol na siya dito.
Sige nga, ah.
Mm.
Sarap. Dito, dito ka.
Mm.
Lumalabas yan. Lumalabas.
Yung may bumukol na.
Bumubukol dito.
Opo.
Ayun, ang laki ng bukol dito.
Opo. Sabi ko nga po nung ano, sabi, baka sa tenga lang po. Eh, napapansin ko parang masakit na po pag ano.
Okay, sige nga nga. Dahan-dahan, sara. Sige nga nga. Sige nga nga. Dahan-dahan, sara. Yan. Okay.
Oh. <laughs>
Yes lang.
Sakit.
Ano ka? Ah. Ah. Sara. Oh.
May lumalagotok pa naman po konti, pero hindi na po masyado.
Hindi na yung masakit.
Opo.
Wala na yun. Oh. Ah.
May ganun po talaga, may lalagotok pa.
Walang problema sa clicking.
Mm.
Pagka kasi tumatagal na kasi yan, napupudpud yung tinatawag nating condyle. Yung cartilage natin sa edge ng condyle. Possible na may scratch siya. Ang mahirap kasi niyan, pagka may clicking siya, tapos, ang sakit. Eh, hindi ka makakain na maayos. Pero ngayon yan, nga nga, o ganito, o ganito, ah, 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 o, sara. Okay, o, ganun ka ngayon. Okay na. O, diyan ka lang ha. May gagawin pa tayo.
Ouch!
Isa ba?
Lagotok po. <laughs>
Mag-take ka ng Milo or kape or gatas. Bahala ka na kung anong gusto mo, basta mainitan yung panga mo.
Opo.
Kumbaga, parang ma-hot compress ba yung loob? Pag sobrang init, huwag mong ganuin. Yung baga maligamgam.
Opo. Pag po natawa ako, konektado po ba dito sa panga? Masakit po.
Normal yan. Normal yan kasi may mga nerve yan na nakapaganon.
Hmm.
Normal lang yan. Pagka kasi na-overstretch yung mga muscle mo dyan, mahahatak din yung mga nerve. So yan, pagtatawa ka, para may mga ground-ground na nagraradiate. Kaya nga nga. Dahan-dahan sara. Sige nga nga. Sara. Isa pa. Sara. Wait. Wala na siyang masakit.
Hindi naman na po.
Okay.
Yung lang po lumalagotok.
Okay, last na. Ngangang malaki. Sige, ngangang malaki. Dahan-dahan sara. Yun.
Sakit.
Sarap.
Oo, sakit.
Okay, nga nga. Diretso. Sara. Ngangang diretso. Give. Sara. Masakit, hindi?
Hindi naman po.
Okay. Ma'am, ganito yan. Okay na yan. May mga sounds lang na ano, sounds lang na maliit. Normal lang yan. Bugbugin mo lang siya ng bubble gum ngayon. Ngayon, bumili ka ng kape or Milo. Ganunin mo lang pagka, kaya mo lang ha, yung mainit-init.
Opo. Dito ko po iano sa side na 'to.
Yan. Yung sumakit kanina. Siyempre, yan yung masakit kanina eh. Ngayon, wala na yung ano, hindi na na-overstretch. Paghihikab tayo, tanda natin, medyo maluwag na yung tiyan natin. Paghihikab tayo, pag ano, no? Nga. Kahit gaano kalaki, basta chin in. Okay? Para hindi siya mag-lock kasi baka magaya ka sa mga pumupunta rito, nakaganon pumunta rito. Makanganga.
Hindi naman po, nakakanganga na.
Gawa. Oh, pantay na.
Kanina po ba pala yun?
Hindi, gumaganon ko. Pag gumanganga ka.
<laughs> Masakit po ko talaga, opo. Nakikita nga rin po ng mga anak ko parang pong ano.
Kaya na yan. Oh. Milo lang, o kaya kape or gatas. Okay? Huwag mo lang babasahin. Okay? Thank you.